Hello guys, magandang araw po. Kahit na po sabihin natin ang ating panahon ay hindi maganda dahil sa maulan, dahil sa anong bagyong ating nararanasan.
Tuloy lang po ang buhay natin and welcome sa panibagong yugto ng aking buhay. For today's video guys, samahan niyo po muna ako dito sa bahay ng aking nanay. Itutour ko kayo kahit na tag-ulan, eh, tuloy pa rin ang ating paggawa ng video para lang mapasaya ko kayo. Kanina nga po, pag alis ko sa bahay, eh, wala pang ulan. Buti na nga lang guys, nakabili pa ako ng pandesal para dalhin ko dito sa nanay ko. At sakto naman po na pagdating na pagdating ko dito at nakapasok na ako sa loob ng bahay, yun naman ang pagpatak ng malakas na ulan. So ayan, buti na nga lang po nakarating tayo dito. At dahil nga po bagyo, medyo marami po yung mga na-stranded sa mga kanya-kanya nilang mga lugar na pinuntahan. So ingat-ingat na lang po tayo, lalo na yung mga sa dagat, ingat po tayo. At ipag-pray na lang po natin yung kaligtasan ng bawat isa, lalo pa yung mga nasalanta talaga ng bagyo. Napakaswerte rin natin na kahit na dito tayo sa bukid, eh, hindi natin nararanasan na ganon. So ganun pa man guys, ituloy-tuloy lang ang ating dasal, panalangin sa bawat isa, sa mga, lalo na yung mga nasa mabababang lugar. Kita nyo guys, kahit na mukhang talagang malamig <laughs> ang panahon, eh, gumigising po tayo ng maaga dahil ganyan po talaga ako guys, hindi po ako mahilig na gumising ng tanghali na parang nasanay na ako or pagka ganitong pumatak na ganitong oras at lumiwanag na at nakikita na natin yung oras, eh, talagang babangon at babangon na rin tayo. So ayan guys, nakarating nga po ako dito sa nanay ko kasi sinilip ko lang rin po yung kanilang kondisyon dito dahil nga po sobrang lakas ng ulan. Uwi rin po ako kaagad gawa ng si nanay po ay ngayon ang araw ng kanyang pag-uwi dahil nga po magpapabunot daw po siya ng ngipin doon sa kanila guys. So kailangan nating payagan dahil parating din po ngayon si Big Boss. Kaya ayan, sabi ko kay nanay, maaga po akong aalis ngayon pero babalik din po ako agad para makaalis din siya ng mas maaga. At ito nga po, habang nag-aantay ako ng pagtila ng ulan, itong nanay ko itinimpla na naman tayo ng kape at pinag-aalmusal din tayo <laughs> guys ng tinapay. Ayan nga po, habang nagkukwentuhan kami ng nanay ko, dumating nga rin po ito yung kapatid ng nanay kong bunso. Kaya ayan, iniwan ko muna sila guys at tayo nag-video-video muna at habang sila nagkukwentuhan ng kung ano-ano, yan, dito po tayo. Maglalabas muna tayo guys, papakita ko sa inyo ang paligid ng aming bahay. Este, bahay pala ng nanay ko guys. Tingnan nyo kung gaano kaputik at baha pagka ganitong tag-ulan. Pero hindi naman siya ganun kabaha guys. Tamang normal lang yung umiilig ang tubig na buti na nga lang po mataas ang area ng nanay ko dito guys. Kita nyo po, di ba? At ayan yung mga itik, mga sisiw at yung ibang mga hayop dyan, hindi na rin alam kung anong gagawin at saan sila magpapasilong dahil nga po maulan, malamig. Sobrang nakakaawa din yung mga hayop, di ba? Hindi mo alam kung saan pupunta, kung saan sila magsisilong. Parang tao rin kasi yan. So ayan guys, samahan nyo muna ako. Lalabas tayo dito at ipapakita ko sa inyo ang aming kapaligiran. So let's go! Kuha tayo ng slipper. Ma, where's ma? Ma, where's your umbrella? Kunyari, umbrella. Ayun, kuha tayo guys ng payong. Ulan, malakas ang ulan. Na kahit na umulan, eh, ipapasyal ko kayo. Mag-iikot tayo dito. Sana lang huminto na ang ulan. Guys, oh.
Joran, Joran. At ang aming daanan, parang mas malala pa rin guys yung daan namin doon sa aming bahay. Unlike dito sa bahay ng nanay ko, kahit na yung tubig, ayan, ganyan, ayan. At least hindi siya malubak at hindi siya mabato. Lalo't hindi siya sobrang putik. Kasi dito yung lupa dito guys, flat lang. Liko tayo dito sa aming labas, sa labas ng bakod. At ipapakita ko sa inyo yung aming dinadaanan dito guys. Meron pa nga ditong bangin. Yan guys, oh. Maulan. Yan oh. <clears throat> Tingnan nyo guys. Look sa bangin. Dito talaga yung takbo ng tubig. Galing doon sa may taas, doon sa may bahay ng nanay ko. Kasi pababa. Ayan. Oh. Compare nyo guys yung daanan namin doon sa bahay namin. At dito, mas matino dito. <laughs> Kasi nga hindi siya malubak. Ganyan lang siya pagka umulan. Yan. At ang mga itik ay nagliliwaliw. Yan. Ganito lang guys. At syempre, mas masaya ang mga halaman natin pagka ganitong tag-ulan. Ang ganda ang sibol. So, ayan, dahil wala nga pong pasok ngayon, suspended pa rin. Dito muna tayo sa loob guys. Kwento-kwentuhan dahil nga maulan. So, hugas tayo ulit ng ating paa dahil narumihan na naman. So.
Naingayos kami pa. Nagatawag na to, tawagan mo. Ako nasa bata yung cellphone, nalubat. Baka nagakapiman kung nakauli ka rin.
Ha? Yan guys yung nanay ko. Lamig na lamig. At yan ang auntie. Maganda. Medyo lang muna ang ating video ngayon guys. At yan pa rin ang ating weather condition for today. So, see you ulit sa susunod na video guys. Bye-bye po.